So, ayan. Caterpillar ulit. So, ipakita ko lang yung ano ng ano makina nito. Ang issue nito is nag-init, nag-overheat. Ngayon, nung binaklas namin, ito ang bumungad sa amin sa ano. Kasi yung langis niya, oh. Yan ang kapabayaan sa ano. Kapabayaan sa maintenance, oh. Parang espalto na. Parang espalto ang langis. So, kawawa ang makina. Tingnan nyo yung ano dyan sa oil pump. Diyos ko Lord, oh. Oh. Parang espalto na siya. Ganito nangyayari kapag ka, ano, pabaya sa maintenance. Ang mga langis niyan, oh. Oh, espalto na yan. Oh. Sa mga linya sa tubo, nagpandikit na. Yan siya. So magpapalit tayo dito ng liner saka piston kasi may nagdikit na piston. So grabe talaga yan. Halos espalto na yung langis niya. Basta pabaya sa maintenance, ganyan nangyayari. Tingnan mo naman yung labas ng makina. Kawawa lang ang makina. Ito yung ano, ito yung nag-overheat na tapos naputol pa yung rocker arm. Ayan. Naputol siya. Para isahan lang pagbaklas. Nung napansin namin yan, nakita namin na iba yung sitwasyon ng makina. Ayan, ibinaba yung crankcase. Tapos pag ano sa mga liner. Tapos yung inikot-ikot ko tong ano, itong sa may clutch, in-engage ko yan, tapos inikot-ikot ko kasama yung ano, yung tawag dito, crankshaft. Maganit, iba yung ano, iba yung ikot, ano siya, mas matigas masyado, may load. Hindi kagaya na pag ano, may load din naman yan, pero hindi sobra. Pag iniikot, kumbaga kayang-kaya lang. Yan hindi, talagang gagamitan mo ng puwersa. Gamitan talaga ng puwersa siya. So yung ano na nga yan, yung pipe wrench na yan, dinudugtungan ko ng tubo para maikot. So mabigat. Hindi pwede, hindi ganun. Dapat. So kaya nga ano, i-check ko pa ang main bearing niyan. Baka may ano, may tawag dito, may nagdikit sa main bearing. Kaya i-check pa yan. Kailangan pa i-check yan. Main bearing. Pero unahin ko muna ang ano, pag mabaklas ko yung mga piston sa connecting rod, kung okay naman at matigas pa rin, sigurado main bearing yan. So pag nag main bearing ang naging problema, ang kababagsakan nito general overhaul. Kaya sana lang hindi sa ano, hindi sa main bearing, kasi yung may-ari nito umaaray sa gastos sa pyesa. Kaya sana nga lang hindi. Kasi sabi nung may-ari, malaki daw ang gagastusin. Eh talagang malaki gagastusin kapag ka nag-general overhaul. Kasi ipapamasin shop yan. Tapos yung crankshaft niyan, kailangan ipamasin shop. Sige po mga lods, salamat sa panonood sa aking mga ginagawa. Ingat kayo lagi. God bless.